Dito po sa pwesto ni Ate Mena, napakadami niyang kalamansi, oh. Meron din siyang upo. Yan oh, upo, kalamansi. Dami, oh. Talong, ano pa ba yon? Patolang kinis. Ay, sorry, sorry. Ate Mena, ang dami mong kalamansi. Saan galing yan?
Sa amin.
Saan bara, anong bayan?
Mapalad.
Oh, sa Mapalad, oh. Santa Rosa? Oh, ang dami yun, oh. Magkano ngayon yung asking price ng kalamansi natin?
5 ang tawad eh 4.
Ayan. Mababa pa rin. Ang asking price, isang buriki, 30 kilos po. 500 po ang asking. Kaya lang, tinatawaran siya ng mga mamimili ng 400.
Mamaya, 350 na yan.
Yan, pagdating daw ng hapon, magiging 350 daw. Kaya sa bandang hapon, bumababa yata, ano. Yan. Yan, oh. Kaya kung gusto niyo makakuha ng magandang gulay, yan, maganda sa umaga, maaga-maaga pa lang, mamalengke na kayo. Yung mga taga Cavite dyan, taga Laguna, Manila, Bulacan, yung malalayo dyan, maaga kayo mamalengke. Ate Mena, yung ating talong.
Yung talong na mucho, kung tawaran 15. Ay ano, hindi.
Oh.
Propelica pala.
Propelica, 15. Isang kilo, 150 per bundle. Yung mucho.
Yung mucho, 300 pataas, basta basal.
Mahal yung mucho, 330 per kilo, 300 per bundle.
Basta basal.
Yung ating ano, yung ano, basal yun, yung mucho na yun. Yung ating patolang kinis.
20 lang.
Oh, 20. 20 per kilo, 200 per bundle. Yung ating patolang palikpik.
Palikpek, 25, 20.
Oh, 25 per kilo, 20 per kilo, 200, 250 per bundle. Asking lang yun ha. Yung ating ano, yung ating muradong bilog, yung tatalong. Talong na murado yung bilog.
Apat, patola.
Hindi, yung bilog.
Na
Ay, na, murado ba yun? Murado ba yun?
kami marami.
Talong?
Ate Dayan,
Ay, iba pala yan. Namalian ako. Yung sitaw natin.
Magkano binigay yun? 70. 70 lang, mahina.
Ayan, 70.
maganda sana yung pagkakaan.
Eh, yung ating ano, yung upo natin ngayon, daming upo eh. Oh.
20 na lang, 15.
Ayan oh. Oh, 15 per kilo, maganda, maganda, 20 per kilo, 200 per bundle. Yan. Yan. Sir Resty, ayan oh. Araw-araw napakaraming kagulay ni Ate Mena dito, kaya hindi siya naiinip eh, no? Kamusta yung ano, benta ni Ate Mena naman?
Nang
Ng gulay, okay naman.
okay naman, hanggang hapon kami dito.
Ayan. At least masaya ka na, saka ano, naaliw ano. Kung sa bahay lang, wala.
Nalilibang.
O, dito nalilibang siya. O, Sir Resty,
Sige
Shoutout mo na si, ano, si Sir Resty.
Ingat ka dyan.
Oh, ingat ka daw dyan.
Uwi na siya ng Nobyembre.
Ay, oh, yan, ganun na, panay pala. Madalas pala siya. Sa isang taon, ilang beses siya nakakauwi? Dalawa?
Dalawa.
Ayan. Oh, yan. Ingat sa pag-uwi. December. Ah, November.
Nobyembre.
Okay. Baka abutin din siya ng Pasko, no? Oh, isang buwan ganun. Ah, okay. Ayan ang mga kagulay ni Ate Mena. Oh. Ayan, oh. Salamat, Ate Mena. Yan yung upo yata. Hindi ko yata na-update kapon ito ngayon. Ang dami namang upo. Sweet, magkano yung maganda-maganda nating upo?
15 po.
Oh, 15. Yan. 15 per kilo, 150 per bundle. Eh, yung pechay mo. Yung pechay natin, sweet.
J Bob, 280 po.
280. Yan. Sa talbos ng sili.
30.
30. Yan. Mukhang malalim yata iniisip ni Ice Ice Baby. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Malalim yung iniisip ni Ice Ice Baby. Yan.
Magkano po ba yung Yossi? Tinatanong.
Ayan.
10.
Ayan, ganun sana. Ayan. Kailan ba ang concert natin? Ah, ayun, September 12.
September 12.
Eh. May aabangan tayo. Ah?
Ay, Ram, tawagin mo nga.
Okay. Ito, tanong natin dito. Kay, siyempre, kay Miss Marian, hindi ko to interviewin araw-araw eh. Kasi si Miss Marian, maraming gulay ito. Ayan, oh. Andi dito si Ruro.
Sira niya, Pogi. Bising-busy si Pogi.
Hoy, pogi pang tawag kay Ruro. Ayan oh. Ruro Ramos. Ayan oh.
Ay, yung bigay namin kanina po ay
Ayan po ang ating Miss Marian ng Baksakan. Miss Marian, magkano yung siling panigang natin ngayon? Asking. Ayan oh, siling panigang. Ang ganda oh. Magkano yung panigang?
ay 65 na lang po.
O, 65 per kilo, 650 per bundle. Sa Taiwan natin ngayon, yan oh. Ayan oh, ang ganda ng Taiwan. Oh.
May 10 ay hindi ko nata. Oo. Ay,
Marian, yung okra mo, magkano ngayon?
Asking po to.
O, 25, 25 per kilo, 250 per bundle. Yung Taiwan natin, magkano?
4,000 po.
4,000, medyo bumaba. Sa mucho na talong, 30.
Ay po, 30.
Yan, medyo umangat na, no?
Alden, bilisan mo, talis na sila.
Yan, may murado din siya, yung murado.
Murado, 35 po.
35 ang murado.
Magkano yung dito?
Yan. Dito, tanong natin yung ano, yung ang laki ng katawan niyan, di makadaan ni Ruro. Ni Ruro. Ito, sigarilyas, oh. Jay, magkano yung sigarilyas natin?
Magkano ang sigarilyas, Flora?
Ay, usang din eh.
Ay. Maria, yung sigarilyas magkano?
Are, magkano usang? Ha? Sige, magkano? 400, 400.
400 po ang asking price. Yan.
Ala, ito po, 400 daw po isang ganito.
<clears throat> Sumisingit po tayo kahit na mayroong mga bumibili, mahirap po talaga mag-update. Nalilito sila. Ang madali mag-update, yung ganyan po, pag naghahantay po ng mamimili, katulad nito po, oh, kaganda ng ano. Boss, magkano yung ating kamote ngayong Taiwan Sea? 55. Ito, gumaganda lalaki. Sino bang kamukhang artista nito? Isip pa mamaya, bukas, babansagan natin to ng ano, kamukhang artista. Wala eh. Ito, kay Konse Ato, tanong natin yung ano. Konse, magkano na yung saluyot natin?
Tuloy po, 12,
Yan, ngayon ko lang po si ano, ang gaganda po ng saluyot ni Konse. Sa talbos ng kamote.
10.
10, yan.
Lahat po ng dahon, dito lang po kayo pupunta sa amin. Nandito po lahat.
Ayun, daw ng sitaw.
Dahon po ng sitaw, 10.
10 yung salugbati.
Alokbati po, 10.
Yan, lahat daw ng dahon talaga.
Mga konti, klase po dito. Kaya po, good morning.
Ayun, ganyan. Ayun.
Sa po nang nakikinig kay Kuya Dante, sumusubaybay.
Ayun, ganun sa talaga magaling na magsalita. Kaya lang, na-postpone yata yung boto, ano eh.
Oo, napustol po. Yung ating mga labanan ng mga kapitan at mga kagawad.
Paano, ano, no, pabago-bago, no?
Bago, magulo ang mga desisyon ng mga senador.
Oh, yan, kaya nga eh. Sayang. Basta, antayan natin to. Pag ando na lang. Yan. Salamat. Ay, yung okra natin, magkano?
20.
Oh, 20 per kilo, 200 per pound. Salamat. Itong aking ate baby, oh, tanong natin yung ano niya, yung sitaw niya to, negro. Ate baby, magkano yung negro natin magandang mahaba?
Maganda mama. 110 ako
110, yan. Eh, first class yun ah. Tanda niya. Depende sa ganda talaga, 110. Ayan si Jeric, oh. Kapogi ni Jeric, ano? Eh, may kamukha ring artista to si Jeric, eh.
Eric, ano ba? Ba't ba ako hinata? O sige, kunin mo na.
Yung, ate, tanong natin yun. Yung talbos ng sili, magkano?
80 asking, wala pang bumibili.
80 ang kilo ng talbos ng sili sa Taiwan.
Oo, siya.
Yan, tanong natin.
Pangalawa yung kanya.
Yung Taiwan, Mati Baby.
Eh, ayan, 400 na tinawaran. Binigay ko na.
400. Sa talong na mucho.
Kaya issue na rin patola.
Ito, may
Yung talong, 32 na kuya.
oh, 32 yung ano, yan. Okay.
Issue nga yun eh, may kausap.
Kay Madam Sheila sa ating Sophia kalabasa. Ang gaganda ng Sophia ni Madam Sheila, oh.
Madam Sheila, ang gaganda ng kalabasa mo kasi ang ganda mo. No? Magkano na yung Sophia natin ngayon?
45 po.
O, 45 per kilo, 450 per ba? Asking lang yun ha. Ito ang ating kamatis, ano ba to?
Diamante, D-Max.
O, Diamante B-Max. Ibig sabihin na ng B-Max?
Diamante po.
Diamante B-Max, D-Max, yan.
Variety niya.
Variety niya, yan o. Magkano ang kilo natin ngayon?
Bumaba po ngayon, 80.
80? Yan, medyo bumaba daw.
Kahapon po, 80, 85.
Kahapon, 85 per kilo. Ngayon, 80. Medyo bumaba daw ng 5 piso. Yan. Wala pa si Boss Alvin?
Pa-check up.
Yabang, pa-check up pa. Ito sa Tokayo ko. Tokayo, may pipinong puti ko. Magkano asking?
Natuloy na ito kayo, 15.
O, 15 yung pipinong puti. 15 per kilo, 150 per bundle. Sa Taiwan natin,
Ito ka, Mayeng.
1, ano? 470? O, 470 ang hinihingi niya. Ilan pala yan natin maganda?
5-5.
O, 55 per kilo, 550 per bundle. Shoutout muna tayo Tokayo.
Shout out sa asawa ko, saka yung mga nagagawa ng baboy.
Ayun. Ayun, ganun sana. Talagang ito eh, talagang loyal na loyal sa asawa. Eh, ang mga lalaki.
Hirap naman to kayo na tumingin pa tayo sa iba. Eh, mahal na mahal natin ang asawa natin.
Ayun, ganyan. Ito, dapat maging pastor to eh. Itong pare ko, napupuna ko lagi yatang malungkot araw-araw. Pare, malungkot ka ba?
Bakit?
Ayan o.
Yung ano mo eh.
Masakit yun.
Hindi ko malaman kung ano. Puso ba o yung ito.
Nirarayo man. Magkano yung ganito natin ang palaya?
Eh, yan eh, nabibili naman 40, ganyan.
O, 40.
40.
Hindi, yung maganda-maganda niyan.
Maganda-maganda yan, parang yung mistisa, 60 yata.
O, 60. Sa ating patolang palikpik.
60 yata. Atola, 20.
20. Para na uli masakit sa'yo.
Parang kay Miyayeng, tsaka pati liver ang pa.
Ah, ganun ba?
Pati liver, kaya
Okay. Oh, shout out muna tayo, pare.
eh, si Boss Andeng ang babatiin ko ngayon. Hindi ba tayo sasabong?
Ayun, oh.
Ayan.
Ayun. Eh, ayun, siyempre, okay, yung love mo.
Mga kapitbahay. Yun ang Boss Fred. Oh, eh, yun eh, lagi kang mag-iingat lang ko.
Ayun, ganun sana.
Lagi kang magluluto dyan, ayan.
Kaya idol ko to eh.
Idol ko rin siya.
Isang magandang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is September 8, araw po ng Lunes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay. Tulad po ng makikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating Pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po, ang itatanong natin asking price lamang. Hindi pa po final prices yan, hindi pa po fix yan. Pwede yang tumaas, pwede rin bumaba. Depende po sa ganda, sa quality ng gulay na inyong dadalhin dito at sa oras ng paano dadalhin. At siyempre, ang mahalaga, yung pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal sa mga sakadora. Pag tumawad po sila, panigurado po ang asking price na yan ay bababa. Lalo na po yung mga gulay sa bandang hapon, medyo bumababa na po yan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa pag-update. Dito kay Ate ni po, tanong natin yung patolang palikpik niya, pati itong negro niya, ang gaganda kasi oh. Alamin natin. Ate ni, good morning. Magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Oh, 20 per kilo, 200 per bundle. Itong ating sitaw. 7. Anong kalabasa ba yun?
Ate Aya, magkano?
May miracle. Magkano ganun per bundle? Oh, 35.
Shout out po dyan sa mga taga-Kanaan.
Merong Sophia, may miracle yan. Ah, masyado daw.
Shout out po sa mga taga-Kandos. Kay Aris.
Ayun, ganun. Ayun.
Ere na po yung sitaw nyo.
O kaya na yung ano natin.
Ay, shout out kay Jesse Garcia ng Barangay Bagong Sikat.
Ayun. Ayan.
At si Ramil ng Bataan.
Ayan, yung mga sinashoutout natin kaibigan.
Saka si Kenneth.
Ayun.
Si Kenneth na taga-Pula, Cabanatuan.
Ayan.
Ah, kumakarera ng kalabaw.
Ayun.
Alam panalo.
Kumakarera ba ng kalabaw?
Kumakarera ng kalabaw, kaya ala pang panalo.
Ayan. Ayan mo, bandang ano, ilang taon pa?
Ilang taon pa. Baka hindi na uso karera ng kalabaw noon.
Hindi, mga ilang buwan pa, ganyan. Mananalo din yan. Ito kay Ate Mena, may dumating pa ng ano, mais oh. Ay! Si Ate, ay, si ano? Nakita ko na naman si Dimples. Ang ganda ng dimples ni ano. Yan. Tanong natin yung mais na dilaw at puti ni Ate Aya. Aya, magkano yung puti natin ngayon? 50 per kilo. Sa dilaw, 40. Yan na yung puti po natin, 50 per kilo, 500 per bundle. Ang puting mais, isang bundle, 10 kilo. Sa dilaw naman, 40 per kilo, 400 per bundle. Yan.
Basta quality yung pang mall ang kailangan nyo dito lang. Ito, magkano yung ating ano ngayon, palayang bonito? O, 25 lang, ayan o. Saluyot, magkano?
10 po, 10.
10. O, naubos na yung talong natin, ano? Domino?
Wala po tayo ngayon dumating.
Ah, walang dumating, yan. Yan na. Basta kasi dito kay Ate Vivian, mga talong na domino meron to lagi. Ito, tanong natin tong maliliit na domino ng ate ko maganda, pati yung ano, ay, yung kuya ko yan. Yan, pare-pare kami nakakulay red ngayon. Ah, busy yung ate ko. Magkano yung ating ano, yung ganito? 35 per kilo, asking 350 asking price lang po yan. Ay, yung asking price ng patolang finish.
Natuloy yan sa 35.
Oh, 35. Mukhang nag-usap yata kayo at maganda yung pareho yung damit natin.
Every Monday,
At talaga nag-usap tayo, tatlo magkakapareho.
eh, may lahi tayong swerte, kaya pula pag Monday.
Ah, ayun. Maswerte daw pag pula Monday. Ay, yung ating papaya, magkano ngayon? 10, walang pagbabago.
Mark, gusto mo ba niyan?
Salamat, ate ko maganda, kuya kong pogi. Ano, ang daming ano, bonitong ampalaya. Ito, tanong natin yung magkano yung ano. Malo, magkano na yung luya natin ngayon? O, yung hindi kagandahan, 80. Sa butuan. Butuan yun. 25, ganun din sa pusong ano. Yan. Butuan, pusong saba, pareho po siyang 25 per kilo, 250 per bundle. Yan, sa, Madam, magkano ito sinibuyas natin ganito kaliit? Oh?
Yan, boss, 400 po.
Oy, napakamura naman pala nito. Eh, yung galyang natin gabi.
Ito, boss, 35.
Eh, yung puti,
Yung puti, ito, boss, 35 din. Ito, boss, big 150.
35, yung big 150. Mas mura yung malaki pala, ano?
Opo.
Okay, salamat. Dito, may kamoteng, ano, ubi, oh. Ubi ba to? Magkano yung ubi natin, Julie? 58. Yung ating labong, 20. Yung maganda nating luya, 100, yan. Siyempre, sa kamoteng puti, yan. Magkano uli?
Dati pa rin po.
40?
Opo.
40. Sa Taiwan si
5-5 po.
55, yan. Ayun, ganito sa ating yog.
Nako, 150 lang po dyan. Waluhan ng laman.
Yan. I-shoutout natin yung mga nagdadala sa iyo ng, ano, ng kamote.
Oh, sige po, shout out sa mga taga-Gabaldon. Eh, kunin nyo na, ikot nyo na.
Yan.
At parating na lang ako lang daw nakikita sa kami Kuya Kwan.
Ayan. Oo. Shoutout natin yung ano, mga para, pati yung mga ano natin, mga mamimili, ano.
Shout out sa mga taga
Shout out sa mga taga Dicapinisan.
Saan?
Kinukuha ko ng gabi.
Saan yan?
Dicapinisan pa.
Saan yun?
Sa gawing Aurora po yun.
Ah, Aurora, ang layo, no? Doon ka kumukuha ng gabi. Yan, okay.
Sila nagdadala.
Eh, si Julie hindi nagsha-shoutout.
Mura, mura ang gabi.
Ano?
Kaya kami kasi.
<laughs> Bihira mag-shoutout, eh. Tumatawa lang, eh. Oh. Po sa baksakan, may isa lang po nagtitinda ng sampalok dito. Isang pwesto lang po yung may sampalok dito sa bandang dulo sa tapat po nila Ate Lucio. Siya lang po yung may sampalok dito, kaya kung gusto niyo bumili ng sampalok, ayan po. Boss, magkano yung isang bundle? Oh, 35 ah. Sa iba po, walang sampalok. Sa kanya lang po. Pag maghanap kayo ng sampalok, ayan po. Dito po sa lugar na to, bumabaksak yung mga pechay, mustasa. Ngayon, tanong natin to, may kay Junjun, no, magkano yung mustasa?
20 po, 20 ang mustasa.
Oh, 20 daw ang mustasa. Sa pechay? Wala pa, ayan. Ayan na. Wala pang pechay, pero yung mustasa, 20. Eh, so, nagtatanim ng siling demonyo. Ate Bioli, magkano yung siling demonyo mo?
Ha? 10 lang ba yan?
Ano?
200 po.
200 per kilo. Ay, asking lang yan ha. 200 kasi bihira yung siling demonyo dito eh. Yung ating pipinong puti,
Eh, asking po namin, ano, 25.
25, medyo umangat naman.
Tumaas po, eh, tumaas po.
O, tumaas. Boss Junjun, meron ba tayong darating na pechay? Magkano ang pechay ngayon? 300, yan. 300 per bundle, 30 per, asking price lang yun ha.
Maganda, pero yung mga pangit po
Ayan, maganda nga yan eh. Oo, yan na. Ayan na, yung mustasa natin 20, sa pechay natin 30 per kilo. Dumadaan talaga ako dito. Napakabango ng ano, ito, oh, bagoong oh.
Si nanay na lang mag-video.
Oh. Ito yung salarin dito, ito yung nagdadala ng mabango, magandang bagoong eh.
Oo, bumili kayo ng alamang namin, mataba.
Navotas.
Oo, Navotas.
Yan. Kaya kung gusto nyo, dito sa Baksakan na may bagoong na napakasarap, napakabango. Sabi niya, quality quality yung kamatis, pangmola na. At siyempre, pag maganda quality na sibuyas, bawang, dito na tayo kay Madam Agnes. Ayan na. Ayun din yung exit to. Kaya pag bibili kayo, Lilibutin yung maigi yung ating ano, yung baksakan, wag lang sa harapan, wag lang sa gitna. Pupunta rin kayo ng bandang dulo kasi sa dulo mayroong magagandang luya. Ay, luya, sibuyas. <laughs> Nagkamali. Maganda rin siyempre yung ating tindera. Good morning, Madam Agnes.
Ay, good morning po.
Madam Agnes, magkano yung sibuyas natin ngayon puti?
850 po.
850. Iyon, bali, ilang kilo yon?
9 po.
9. Eh, yung,
Bawang, 420.
ano ito, kanso? Itong kanso white.
Aha, kaso white.
Yung sa super white,
Super white, 450.
450. Ilang kilo po yan?
5 kilos.
5 kilo. Yung ating pong pulang, ano,
Uno, 920.
mukha, 950.
Aha.
Ayan, ilang kilo po yon?
8.5.
Mukhang may magandang lalaki ka dito na, ano, ayan.
Shout out po, shout out.
May jowa na ba?
Meron pong pamilya.
Ayun. Eh, shoutout mo yung jowa mo. Ayan, oh.
Ah, shout out nga pala sa anak ko. Eh, nasa bahay lang.
Ayun. Ba't ka nakla yung asawa? Ayan mo rin. Ayan, asawa mo, shoutout mo.
Yung asawa ko naglalaba, shout out sa'yo.
Asawa mo po, mga asawa mo.
Uy, yun lang.
Sinabi pa naglalaba. Eh, tanong natin anong pangalan ng asawa. Baka nalimutan eh. Anong pangalan ng asawa?
Mga po, mga asawa. <laughs>
No, ayun.
Jamaya Carbonel, shout out sa inyo.
Ayun. Ayun, ganun sana. Tawa ka na tayo. Ikaw rin siya. Baka gusto ng shoutout.
Shout out, shout out, Dante V.
Ayan, ganun sa. Si Ate Agnes. Basta gusto nyo quality na sibuyas, bawang, dito po sa bandang dulo. Ayan. Ayan o. Oh. Si Ate Agnes parang di tumatanda na. Bumabata araw-araw eh. May sikreto to eh. Ano? Ano basta, ayan. Po, tanong po natin yung mga presyo ng gulay bagyo. Ano? Kaya sabi ko sa inyo, wag lang po kayo manatili sa unahan, sa gitna. Puntahan nyo rin po yung mga dulo natin, mga pwesto dito. Dahil mga quality din yung mga gulay nila eh. Good morning, madam. Madam, magkano yung repolyo natin ngayon per bundle po? Asking price lang. 550 po ang isang bundle. Sa ating pechay bagyo, 350 per bundle. Sa sayote, 350 isang bundle. Sa repolyo, 550. Sa labanos, 400 per bundle. Sa ating carrots, 1,000 na yun mali. Sa ating patatas po, magkano, madam? 650. Magkano po ang per kilo ngayon ng ating celery? 100 at sa leeks po. Yan. Maraming salamat po, madam. Yan pa. Gagawi kayo ng hanggang dulo para makakita kayo ng mga magaganda o quality mga gulay. Ano? Okay. Ayan po yung ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye.